Good morning, good morning. Ayan, fun, fun, fun Friday, guys. Ayan, nandito tayo ngayon sa Torre Farm Hotel and Resort. Ayan, dito lang yan guys sa Naic, Cavite. So ayan, napakaganda rito guys. Ayan, kompleto sila guys. Meron silang Christmas Village, tapos meron silang mga swimming pool, meron silang mga train, mga basta kompleto guys. So kung gusto nyong pumunta rito guys, madali lang guys. Almost an hour, 1 hour and a half lang. So ayan, tara, let's go. Magbibideo pa tayo guys. Torre Farm Hotel Resort. Ayan. And guys, grabe guys. Ito yung Christmas Village nila guys. Di ba ang ganda? Ayan oh. Di ba? Makinang-kinang ang mga Christmas light. Ang laki ng kanilang Christmas tree guys. Oh my goodness. Tapos mayroon pa silang kunyari guys, snow. Ayan oh. Oh, di ba? Yan. Dito kasi kami ngayon guys, nag-live ang Unang Hirit sa GMA. Yan oh. May music kaya, may music yan guys, kaya ano, mute ko. Nag voice over na lang ako guys. Yan oh. Fun, fun, fun Friday. Yan mga kapalangga. Nakapagbisita na naman tayo dito sa Naic, Cavite. Ang ganda, di ba? Kala mo nasa ano tayo, snow. Ayan, yan yung aming host, si Kaloy and si Shobi. Yan. O, di ba? Ang ganda rito guys. Pwede kayong mamasyal dito guys, kompleto. Ayan, mayroon silang swimming pool. Marami pa yan guys. Hindi lang ako nag-video dahil gusto ko makapag-upload kaagad. Kaya inedit ko na. Mayroon pa silang mga farm doon guys. Ang ganda ng kanilang swimming pool guys. Ang laki. Ang haba. O, di ba? Pwede kayong mamasyal dito guys. Ang dami nilang mga cottage. Yan.
Oh, di ba? Parang nasa US lang tayo, nasa Amerika. Meron silang Liberty. Oh. Oh, di ba? Ang ganda. Konti lang na video ko guys, kasi gusto ko makapag-upload kaagad.
Ganda, guys.
Ayan, di ba? Ayan, alam mo. Ang lapad nito guys. Parang mayroon din dun guys, mga pabahay, village.
Hey guys, supportahan niyo po si Ori Official TV. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po.